May pinagdaraanan ka ba ngayon na sumusurrender ng iyong lakas at pag-asa? Gaano kabigat ang iyong problema na hindi ka na makalakad dahil give up ka na? Ilang biyaya ang pinalampas mo dahil ayaw mo nang mag-effort? Ang lahat ng uri ng pag-surrender, matatawag natin itong pagkalumpo ng ating kalooban. Adbyento na! Salubungin natin ang nakakahilom na presensya ng sanggol na Mesiyas. Panahon ngayon ng paglaya ng ating kalooban. Season din na matibay na pagpapasya na laging pipiliin ang tumindig at lumakad sa diwa ng Diyos na sanggol.